Mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video, mga boss, ayan, so gagawa po ako ng sisig, ayan. Tsaka i-ano lang po namin, iulam. Tsaka magta-try tayong gumawa ng sisig, mga boss. Ayan. So mag-ano ako dito, maghiwa ako dito ng sibuyas. Ay, nandito si Theodore. Nagpapasaway si Theodore. Ayan.
No.
Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Kahapon wala. Kanina wala. Yan, ngayon lang. Saka, yun, hindi ako nakapunta ng bukid nung nakaraang araw kasi masama yung pakiramdam ko kahapon. Tsaka kanina, hindi ako pinapunta doon ni Ate Cha. Yan, gawa na rin na, no, umuulan, delikado yung motor. Yan, sa bukid kasi isa lang yung brake. Tsaka, ayun, sabi niya kapag medyo kaya ko na daw, nandito lang muna ako sa ano. Kasi yung sasakyan niya, mga boss, nandito sa ano niya, lupa niya. Tsaka bagong gawa yung kalsada dito kaya tinambakan ko ng ano, tinambakan ko ng lupa para makadaan. Yan. Sibuyas muna yung inuna ko. Sibuyas. Pagkatapos, ano naman, itong sili labuyo, ayan. Siling labuyo. Pampalasa, guys. Bali yung kakain nito is kami lang ni, ano, Inteng, Nikki, tsaka ni Kuya Titing. Ayan, wala dito sila Mariel. Yan, kakaiyak naman yung sibuyas. Si Mariel at si Aldrich. Si Kayla. Ayan. Si Kayla dito, hindi dito kakain. Doon sa tindahan ni Ate Mitimang. Tsaka si Ate Mitimang din hindi yan kumakain dito, guys. Minsan lang yan kumain dito. Parang matapang yung siling labuyo. Pero tatlo yung ilalagay ko. Tatlong siling labuyo. Para medyo maanghang. Kasi Ate Mitimang kanina bumili ng maskara ng baboy kay. Tsaka binigyan kami, ayan, isang ano lang. Yung parang sakto lang to sa amin.
Yan, at walang mayonnaise. Wala. Di tayo gagamit ng mayonnaise. Yan. Tsaka kami lang naman yung kakain. Kalamansi. Hindi mawawala yung kalamansi. Siyempre, pangpalasa. Tsaka first time kong gumawa ng ganito. Yan, pero, alam niyo mga boss, madami na akong napanood na ganito. Yung nagluluto ng sisig. Tsaka ngayon lang natin gagawin. Day! Nandoon sila sa taas. Day! Niki! Ayaw mo dito sa igbaw! Si Tio at si Nikki naglalaro sa taas. Ayan, si Nikki kasi. Nikki! Ayaw mo dito sa taas? Ari lang mo sa ubos. Na mabalik na si Tio sa taas. Ari lang sa ubos, ari lang sa ubos. Ala dire, pakita dire. Say hi. Say hi, oh. Hi.
Hi.
Anya. Naara lang sa ubos pag tanaw na mag TV. Pag-watch sila na kay no, no, no. Malikot si Theodore at saka makulit na talaga. Sisig for today's video. Ayan. So, hindi ko pa ito nasubukan. Ngayon pa lang. Kaya, susubukan natin. Try natin magluto. Kuha yung bata, day.
I-slide ka?
Ay, adto na. Dito la. Ayun na. Ah!
Oo, oo, oo.
Ayan, at saka mag-ano na rin ako ng onion leaf. Ano ko rito, maghiwa. Ano lang to guys, ulam lang to namin at saka, ayan. Kung baga, gawan natin ng paraan, gagawan ko na lang ng paraan kung papaano siya lutuin. Kasi hindi ko pa to na ano, subukan ngayon pa lang. Kaya try natin lagyan ng onion leaf. Dahon ng sibuyas. Ah! Maanghang din yung ano, dahon ng sibuyas, guys. Parang iiyak ako.
Ayan. So, ready na yung ano natin. Ayan na. So, ayan guys, magsimula na po tayong magluto ng sisig. So, maglagay lang tayo ng butter. Yun yung butter natin is nabili lang sa ano. Hindi yung butter. I love you. Ayan. So, ilagay na natin guys yung mascara. Mascara! Ayan. So, ilalagay ko na to. Ayan. Ito yung unahin natin. Wala nang gisa-gisa. Kasi, ulam lang naman to namin. Saka, yan, first time natin magluto ng ganito. Sisig. Yun, diretso, diretso na. Ilagay natin itong sibuyas. Sibuyas. Yan, hindi ko na siya guys ginisa. Magigisa rin naman yan eh. Yan. Saka malalaki yung hiwa. Hindi siya pinong-pino. Kasi ako lang yung naghiwa nito guys kanina. Yan, habang umuulan, inano ko siya. Hiwa-hiwa. At lagyan natin ng paminta. Black pepper. Yan. Ganyan kadaming black pepper. Pampalasa guys.
Yun, ano pa lang, paminta pa lang, mabango na. Sayang wala tayong patis. Day, Nikki. Ligog pag tuyo dito sa ano, dito sa pikas. Toyo na lang, guys. Yun, lagyan natin ng toyo. Kahit kunti lang. Ilagay na natin yung siling labuyo. Ito yung siling labuyo, guys. Isa rin to sa magpapasarap. Parang ano to, guys, parang hindi pang ulam, pang pulutan. <laughs> Saka yung sipon at saka ubo ko hindi pa rin nawawala, guys. Ano day? Baby go. Lagyan ko lang ng ano, toyo sa konti lang. Yan. Pampaano lang, guys, pampabango. So, pwede na yan, guys. Lagyan na natin ng itlog. Ayan. Mas maganda kapag mas maraming sibuyas. Tsaka lagyan pa natin siya ng dahon ng sibuyas mamaya. Ayan. Tsaka hindi ko alam kung ano yung lasa nito, guys. Basta, ayan, mamaya na lang. Kapag luto na siya. And happy ever after. Lagyan natin ng itlog.
Yan. Tatlong itlog lang. Yan. Yan guys, sana gumana yung <laughs> ano natin, imbento. Imbento! Tsaka lagyan din natin ng mayonnaise yan mamaya. Mayonnaise. At lalagyan pa natin ng dahon ng sibuyas. Yan. Di yan mawawala. Yung dahon ng sibuyas. Pampalasa. Yan, so lagyan na natin siya ng ano guys, mayonnaise. Yan, damihan natin. Yan. Saka lagyan natin ng onion leaves. Yan guys, pwede na yan. Ayan guys, so ito na yung niluto nating sisig. Ayan. Tignan nyo. Yan, may ulam na kami. Tsaka yung kalamansi naman mamaya pa kapag kumain na kami. Kasi baka maging mapait yung sisig kapag nilagyan kaagad ng ano, kalamansi. So yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Ayan, so tikman natin to mamaya kapag kumain na po kami.